Pagsasanay sa Farmers Field School ang unang nag-ugnay sa landas ng mga organikong magsasaka sa bayan ng Amadeo, lalawigan ng Cavite. Dahilan para unti-unting mabuo ang samahan ng Upland Cavite Farmers Association. Mula sa 10 miyembro, ngayon ay nagprogreso at umabot na sa mahigit 100 kasapi ng pagpapaunlad ng industriya.
Mula pong napunta kami rito sa Cavite, since nakipag-usap din ako sa mga may-ari ng lupa na bare talaga yung land. So ito yon. Baga tumulong ako para lang unti-unti itong ma-develop. Inumpisa namin tong farm na to mula nung 2013, mula nung mag-training kami sa FFS. Mula noon hanggang ngayon, patuloy. Ako ay anak ng isang magsasaka. So hindi na mahirap sa akin yung humipo ng lupa, yung nasa bilad ng araw. So masaya ako sa pagsasaka.
Dahil sa prosesong hindi pangkaraniwan sa likod ng organikong pagsasaka, hindi naging madali para sa samahan na matamo ang pagdami ng produksyon, lalo na kung sasabayan ito ng pinsalang dulot ng kalamidad.
Isa pong hamon ho talaga sa pagsasaka, siyempre yung weather, na intindihan na namin yon. Yung nakaraang Taal talaga, grabe. Bagsak talaga kami kasi siyempre puno ng abo. Pati greenhouses namin bagsak din. So, din dumating naman yung hamon sa COVID, which is saan namin dadalhin yung produkto. Yun nga, laging naka-lockdown. Yun din, hingi din kami ng tulong para lang may mga passes kami. Organic. So, pati insekto, buhay din sila kasi organic. Yung snail at saka yung mga slugs. Kasi bagong tanim namin, kakainin na agad. Sa tulong ng DA, kakabangon kami paunti-unti hanggang sa naka-recover.
Gayunpaman, ay hindi sumuko at di naglaon ay nabigyan ng pagkakataon ng DA Calabarzon na maisama sila sa ilang serye ng pagsasanay upang mas gumaan ang proseso sa organikong pagsasaka. Kalakip din nito ang mga interbensyon na ipinagkaloob ng ahensya gaya ng shredder machine, binhi at iba pang kagamitang pansaka.
Mula nang nasa UPCAFA na ako, nag-conduct ng mga trainings, yung mga ICS, Internal Control System, GAP, sa region kami lagi naka ano ng training. Sumunod naman yung in situ hanggang sa pumasok na itong PGS. Lahat pong yon na training ay na-conduct ng Department of Agriculture ng Organic Program. Mula noon, nung kami po ay nagkaroon na ng ugnayan ng Department of Agriculture, nag-umpisa na rin po yung mga intervention, kagaya ng mga buto, seeds, farm tools, pati yung mga ginagamit sa greenhouse, UV plastic, lalo na nung nagkaroon ng problema sa Taal. Nitong huli, ang natanggap ko po ay isang set ng pang vermicomposting.
Ang maigting na koneksyon sa komunidad ang higit sa lahat na ipinagmamalaki ng Upland Cavite Farmers Association. Ito ay dahil na rin sa sipag nilang magbahagi ng kaalaman sa mahigit sa 100 mamamayang magsasaka na natulungan nilang pumasok sa pagsasakang organiko.
Sobrang pasasalamat ko po sa mga guro sa Department of Agriculture na ang dami po namin natutunan. At the same time po, yung mga seeds na pinamigay po sa amin, yun, napapractice na po namin. At the same time, maganda po yung naging pag-aaral po namin kasi may actual po. Yung family ko po, yun po ang una-una nag-benefit. Siyempre po, hindi na kami bumibili sa palengke, knowing na napakarami pong pesticide talaga. Talagang safe na safe. Malaking tulong kahit hindi pa talaga ako yung massive production, yung pampamilyang konsumo lang po. Talagang sa ate ko, nakakapagbigay ako, pag-uwi po yung husband ko, nakakapagpadala po ako doon. Then yung mother ko, na-enjoy talaga yung nature. Kumbaga, let thy food be your medicine.
Malaki ang naitutulong nila, hindi lang sa mga farmers talaga, kung hindi sa mga gustong mag-farming. Dahil ine-encourage nila mula sa kabataan, sa mga magre-retire at saka sa mga retirees na, na magtulungan para ikauunlad ng agrikultura ng Pilipinas.
Dahil sa tulong ng DA, ng organic program, tumataas talaga ang production dahil nakasustain na kami sa mga pangangailangan namin. Noon, parang ito lang ba? Ito lang ba ang kita? Napakahirap naman. Pero haba pa lang tumatagal, makikita mo eh. Anong simula, maliit pa. So mga ipalagay natin, mga 5%, makabawi man lang tayo sa ROI ba? Eh ngayon, kahit papaano, lumaki na. Ipalagay natin mga 35% ang tinaas. Nakakasustain na kami sa mga pangangailangan. Hindi po madali, hindi rin basta-basta kasi yun nga yung tao, yung ugaling kikita ba ako dyan? Pero later on nakikita nila na maganda pala. Nakakasama ko na sila sa tienda, nakakasama ko na sila sa mga agri-fair. Oh.
Sa Department of Agriculture, nagpapasalamat ako dahil inaabot nila yung kamay nila para makarating sa mamamayan yung karunungan para sa pag-aalaga ng lupa natin, para din sa kinabukasan natin.
Salamat po ako sa DA kasi until now, patuloy po silang gumagabay sa amin. Siyempre po, ang pag-organic gardening, continuous learning po yan. So very supportive po ang mga taga-DA po dito sa amin.
Sa Department of Agriculture po, sa organic program, maraming salamat po sa tulong ninyo. Ano mang dumating na kalamidad o pagsubok, eh nandyan kayo, kaagapay namin kayo. Sa kaalaman, kung ano mang mga bago pang teknolohiya na dapat naming matutunan, eh kayo po ay katuwang sa amin. Maraming salamat po sa inyong tulong at gabay.